So ngayong araw po, yung pangatlong hearing ni Senadora Imee Marcos tungkol sa pag-aresto kay uh, Tatay Digong. Okay? Uh, kung mapansin nyo, it's been a month mula nung naaresto itong si P R R D, medyo lumalamig na yung storya eh. Kumakalma na yung mga tao, nagmo-move on na sa ibang storya. Iba na yung uso, iba na yung pinag-uusapan, di ba? Mas mainit ngayon yung Discaya, yung kalaban ni Vico Sotto sa Pasig. Yun na yung mas issue ngayon at mas trending ngayon. Nakakalimutan na yung pong nangyari. Kaya hindi ko mas natatanggap na eh. Kasi uh, may mga nagreklamo, pamilya ng E J K victims, di ba? Uh, kinuha ng I C C, naglabas uh, ng warrant, tinulungan natin uh, through Interpol, dahil Interpol yung nag-request, so tanggap na ng mga tao. Pero itong si Senadora Imee, eh gusto pa rin galitin siguro eh yung mga supporters ni Duterte, gustong, uh, uh, kumbaga, pasiklabin pa eh yung emosyon tungkol dito eh. Kaya ewan ko kung bakit, kung mapansin nyo doon sa hearing, siya po ay nakasuot ng Imee Solusyon, yung kanyang tagline sa kanyang kampanya. So ito ba ay ginagawa lamang in aid of election, di ba? Kasi yung impeachment, ang tagal na eh. Hindi pa masimulan, pero ito, nandyan pa yung mga ibang senador na kakampi ni Senadora Imee, tinutulungan siya para sa hearing na to, kung saan nag-attend na sila Secretary Remulla at ibang mga tao sa gobyerno ni P B B M. Diba? At uh, maayos naman nilang sinasagot yung pong mga katanungan ni Senadora Imee. Kaya mapapaisip pa, is this in aid of election? O kasi po, sa latest Octa Research ay bumaba number nineteen. nineteen na po si Senadora Imee. Okay? Uh, dati, top six, top eight, Magic twelve. O ngayon po, nineteen na lang. O naintindihan nyo na yan kung bakit. <laughs> Kung bakit po tuluyang bumababa. Ang masama pa niyan, yung pattern pababa eh. From forty-four, thirty-eight, o uh, twenty-seven. So pababa po ng pababa yung pattern. So next month, come election, di natin alam kung tuloy-tuloy ba yung bababa. Eh siguro po, sa kanyang pilit paghabol sa mga supporters ng Duterte o mga D D S, eh nawawala yung pong mga original na sumusuporta sa kanya o yung mga loyalista. Eh, siguro yung mga ibang hindi nakakaalam, yung storya, yung mga ibang hindi ganun kapamilyar doon po sa issue ni Senator Imee sa kanyang kapatid, eh baliwala sa kanila. Pero yung sa mga nakakaalam, nakikita nila kung paano uh, sumasaliwas itong si Senadora Imee sa kanyang kapatid at uh, in fact, tinutulungan yung mga gustong magpabagsak sa kanyang uh, kapatid na si P B B M. Kaya siguro nata-turn off yung iba dahil importante sa atin yung pamilya eh.
Ayaw natin na yung mismong kapamilya pa natin ang humihila sa atin pababa. Maaring, maaring isa niya yung dahilan, uh, eksplanasyon kung bakit yung pong trending ni Senadora Imee ay tuloy-tuloy na on a down, downward trend. At uh, yun ang mga kailangan kaharapin po niya. Kitang-kita sa Octa Research, di ba? From number nineteen. Pero sila Senator Bong Go, sila Bato, tumataas, di ba? O yung, kumbaga, number one na si Senator Bong Go. Ibig sabihin, lumalabas yung mga supporters ng D D S pero hindi sumusuporta kay Senadora Imee. So kung ang plano niya ay ligawan itong grupo na ito, hindi din po effective. Yun po ang masama po doon sa kanyang strategy. So I don't know kung meron pang enough time para magpalit ng strategy at habulin na makapasok sa Magic twelve, pero definitely po, kumbaga, malaking tama din po. Isipin nyo, kapatid mo, presidente, tapos sa midterms, matatalo ka, hindi ka marere-elect. Kumbaga, malaking dagok po yan sa mga plano ni Senadora Imee para tumakbo sa higher position sa twenty twenty-eight. O paano ka mananalo kung sa higher position kung uh, re-election mo lang as senator ay hindi ka mananalo? So yun po ang uh, problema po dyan ni Senadora Imee. Kaya malaki yung challenge talaga na kinakaharap po niya. At uh, yun nga eh, talagang itong ginagawa niyang hearing eh, eh parang nakaka, eh, kumbaga, natatraidor niya eh. Sinasaksak niya sa likod yung kanyang kapatid na si P B B M. Pinapahina niya yung administrasyon. 'Di ba? Kesa tutukan na lang yung mga dapat ayusin na problema. Ang sabi niya, tutulong siya, pero ang nangyayari, nakakasira at nakakasama pa siya. Anyway, thank you very much po sa A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas. Yan, maraming salamat po. Nakasama ko sila nung isang araw. Meron silang uh, motorcade dyan po sa Baguio this coming uh, Saturday. So sa Sabado na po yan sa mga taga Baguio. Um, kita-kita tayo dyan. Try kong, try kong ano, try kong uh, humabol kung makapunta tayo sa Sabado. O, pero sa Baguio po, sa Sabado, uh, motorcade, uh, itong A B P, uh, bukod sa very supportive sa ating Pangulo, tinutulungan nila yung mga bumbero, mga vo- fire volunteers, yung mga rescue workers, para po mapaglaban yung karapatan nila, mas mabigyan sila ng mas magandang benepisyo, tsaka yung mga insurance, at uh, mas kumbaga, tumaas yung awareness natin regarding uh, fire prevention at yung kahalagahan ng mga bumbero sa sa ating pang-araw-araw na buhay at sa ating society. So shout out po Sir Pep Goitia, A B P Party List. Ayan ang bombero ng Pilipinas. Ayan, number one three four. So see you guys sa next video po natin. Stay safe parate. Hi nako, Senadora Imee. Bahala na. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.